Iba rin yung words of wisdom ni J M De Guzman pagdating sa mga kwentuhan. Oo, di ba? Ang tagal na natin nagchichikahan. Sa isang programa ko dati, that's one of my favorite kwentuhan na nagugulat yung mga tao na kapag tayo yung nag-uusap, di ba? Marami silang mga nakukuha mga clips. Marami silang mga uh, cut na mga nakukuha. Isasama kita ngayon dito sa segment na Asal. Ang asal, ito yung P O V mo. Ibig sabihin ng asal, ang sa amin lang. O, di ba? Kaya ready ka ba dito, J M?
Sana.
Nako, <laughs> lagi ka namang ready. Kayang-kaya mo to.
Ready.
Oo. Always ready. Kaya naman eto na sa lahat ng mga ka-vibes nating uh, nakatutok. Uh, kasama si J M De Guzman, mga ka-vibes, uh, pakinggan po natin ang kanyang...
Ang mga katanungang hindi madalas na pag-uusapan dito ang Lapagan sa Asal. Ang sa amin lang. Asal.
Hawak ko na po mga ka-vibes ang baraha. Oo, pero hindi po ako mahuhula ah. Oo. Hawak ko na po ang baraha at uh, this time, uh, maririnig naman natin ang mga kasagutan ni J M sa kanyang makukuhang baraha. Alam mo, natutuwa yung mga listeners kasi, tsaka yung mga viewers natin kasi parang laging tugma kung ano yung kunyari nasa moment ka, ano yung nararamdaman ng tao, parang siya yung nakikipag-usap. So, kuha ka ng tatlo, tapos yung brown lang muna yung babasahin mo. Tapos, mamaya natin babasahin yung white sa likod. Ayan. Okay. Nakabalasa naman po ito, mga ka-vibes. And uh, pakinggan po natin kung ano nga ba ang uh, point of view ni J M De Guzman sa mga tanong na kanya pong nakuha dito sa ating segment na Asal. J M, let's go! First question.
Go. Kapag nakaranas ka ng sobrang pag-alala, ano ang una mong ginagawa para kumalma? Nagdadasal ako. Ah, siyempre, unang-una, doon ako kumukuha ng strength. Ah, pag physically, mentally, emotionally, rock bottom ako. Yun lang yung nagiging anchor ko, yun yung nagiging guide ko. Saan ako dapat pumunta, saan ako dadalhin ng, ng sitwasyon. So, I, I ask for spiritual strength para mag-guide ako.
One thing that I love about every time na naririnig natin yung tanong at yung sagot ng mga bisita natin, lagi kong sinasabi sa programa na maaaring merong isa or dalawa or kung sino man sa nakikinig gamit ang radyo nila at kailangan nilang marinig yung mga ganong klase ng kasagutan natin. Ang dami nating nai-inspire, ang dami nating natutulungan. And thank you for the answer. Anong sagot ng baraha?
Anxiety can be tough, pero lagi mong hawak kung paano mo ayusin ang reaction mo. Focus on what's in front of you.
Same. Ako din, prayer din talaga, ever. As in, walang oo, meron mga kaibigang magsasabi sa'yo, pero madalas parang mas gumagaan yung pakiramdam ko kapag ka ip- ipinagpapasa Diyos ko na lang. Pag sinusurrender ko lahat sa Kanya. Yes. Grabe yung ano, magic and power, 'di ba? Of prayer talaga. Minsan nga, pag bumibisita pa ako, kasi nga meron akong pinupuntahan, 'di ba, pag Wednesday, talagang deadma ako kahit super cry-cry ako doon. Yes. Kasi parang feeling ko, pinakikinggan niya kasi ako kahit wala akong sagot na naririnig.
Mm-mm.
Ganun. So, ayan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Thank you. Next, J M. Susunod. O, di ba? Pasok. Tugman-tugma. Oh.
What type of support ang kailangan mo from friends and family right now?
Wow. Pasok ba?
Pasok.
Pasok na pasok. O, sige. Anong type of support from your friends and your family ang kailangan na kailangan mo ngayon?
Ah, siguro, ang hinihingi ko lang sa kanila is patience. Patience na maintindihan ako, ma na mai-guide ko yung sarili ko ulit ah, patungo sa tamang direksyon. <laughs> Ah, wala naman akong hihilingin sa friends and family ko kundi yun lang kasi nabigay nila sa akin lahat ng klase ng support ah, and tulong sa mga pinagdaanan ko sa buhay. And ayun, pasensya lang. And yun lang.
Anong sabi sa likod ng baraha?
It's okay to ask for support when you need it. Let the people who care about you know how they can offer help.
Galing, di ba? Di ba? Hindi natin na pla- ano, planted yung pagbunot dun sa baraha, pero may magic siya, in fairness.
Magic.
Last na sa ating asal. J M.
Ano to?
Ang tanong?
What's your pink tote moment?
Ano? What's yung pink tote moment? Ay, hindi ko rin alam yung pink tote. Ano ba ibig sabihin ng pink tote?
A pink tote moment is when someone, often a parent, overreacts or lashes out over something trivial, leaving a lasting
Ay, mahirap yan. Palitan natin yan. Hindi natin alam pare-parehas. Huwag tayo nagtulungan dyan sa part ng pink tote, pink tote. Ngayon ko lang narinig din yan eh. Oo. Bunot tayo ng iba, J M. Hindi, huwag nating stressin yung sarili natin sa mga hindi natin alam. Di ba?
Ah, okay.
Oo. Mahirap yan. Yan.
If there's one thing that's free, what will you reward yourself with?
Ay, ayan. O, di ba mas madali kaysa dun sa pink tote, pink tote?
One thing that's free, siguro bahay, no?
Yes. Dream house.
Isang dream house mo na libre.
Oo.
<laughs>
Oo, malay mo naman, di ba? Oo. Anong sabi sa likod?
Hindi kailangan expensive ang reward para sa sarili. Minsan ang pahinga o being gentle with self ay sapat na. Uy, nasupalpal ako dun.
Aray. Parehas tayo.
Libre naman eh.
Parehas sa, hindi, tsaka tinanong naman tayo, di ba? Bakit gano'n? O, ba't nangingialam kayo ngayon sa amin? Charot. Tinawa yung baraha. <laughs> Hindi, charot lang. Palakpakan naman po natin, of course, mga kapamilya, mga ka-vibes, sa J M De Guzman.
Salamat, Jai.
Thank you, thank you, thank you so much, J M. Again, invite natin ang lahat ng ating mga kapa- Ngayon, di ba, pwede nang panoorin Thursday kasi sa iWant, na bagong bihis ang iWant natin. Yes, J M, take it away.
M M K Cardon Trumpo is now streaming on iWant seventy-two hours in advance. T V episode will air this Saturday, July twelfth, eight thirty p m on Kapamilya Channel. Kapamilya Online Live, A to Z, All T V episode title will be revealed after.
Ay, ang taray. Yung mga nauna dati, may, may title na ngayon, i-reveal na ulit. Ay, ayan na, may hula-hulaan na ulit. Ay, ang bongga, may hula-hulaan na. In fairness naman din talaga. Panoorin po natin yan. Pwede nyo na pong i-check yan sa inyo pong mga iWant T F C application na bagong bihis nga po ngayon. Mas madali at pwede na po natin siyang, uh, talagang, uh, gamitin kahit tayo po ay nasa labas ng bahay, nasaan man po tayo sa ating mga mobile phones. And of course, uh, J M, thank you, thank you, thank you so much for gracing our Thursday afternoon.
Thank you rin so much.
Maraming maraming salamat sa inyong mga kaibigan na nandirito and congratulations. What's next after M M K? Meron na bang mga dapat nang abangan sa'yo agad-agad?
Ah, meron kaming ginagawang teleserye. Hindi ko alam kung pwede pang banggitin.
Baka bawal pa yan.
Uh, confidential pa.
Oo, abangan. Yes.
Wow.
Totoo. Pero nagsushoot ka kayo?
Apo.
Wow! Congrats, J M!
Thank you.
Yes, maraming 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 salamat po. four thirty-eight ang oras natin. I'll give you more music sa lahat ng mga nakatutok. Wala pong bibitaw dahil hanggang five thirty p m pa po kasama nag-isang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Walang iba, ako po si JhaiHo dito lang sa Umarangkada Rumaratsyada patungo sa numero uno. Kami po ang ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes. Next song, Awiting Diyosa ni Yumi Laksamana.